Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Panoorin at pakinggan po ninyong mabuti ang aking sasabihin. At mayroon po akong isang napakahalagang tanong sa inyo mga kaibigan. Payag ba kayo sa nais mangyari ni Solicitor General Menardo Guevarra na ibasura na ng Korte Suprema ang uh, inihaing petisyon ni na Attorney Vic Rodriguez para questionin, para balasahin at para ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five General Appropriations Act? Okay, so ang ibig pong sabihin ni uh, Solicitor General Menardo Guevarra ay ibasura na yung petisyon ni na Attorney Vic Rodriguez. Okay, so kung inyong matatandaan ay uh, napansin na nga po, no, na mayroong mga blanco doon sa twenty twenty-five national budget. At dahil nga po mayroong mga blanco dito, ito po ay illegal at unconstitutional. Marami pong mga budget yung nakalagay sa iba't ibang ahensya na hindi naman po dapat. Nandyan din po yung paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Gayong meron pang utang ang PhilHealth na hindi nababayaran. Ngayon, kung inyong napanood yung mga arguments na isinagawa sa Supreme Court, alam naman po natin na hindi makasagot itong si uh, Solicitor General sa mga tanong na ibinabato sa kanya. Tapos ire-request niya na ibasura na lamang at wala raw saysay yung mga petition na yan. Okay, so basahin natin itong uh, balita, no, sa Philippine News Agency, no, P N A dot gov dot P H. The Office of the Solicitor General has formally asked the Supreme Court to junk the petition challenging the constitutionality of the twenty twenty-five General Appropriations Act. In an eighty-nine-page comment filed on February twenty-seventh, Solicitor General Menardo Guevarra urged the High Tribunal to dismiss the petition for its fatal procedural defects and for utter lack of merit. So sabi po niya, uh, Solicitor General ay mayroon daw depekto doon sa procedure na isinampa ni na Attorney Vic Rodriguez. Wala raw merit, ibig sabihin wala raw uh, bigat, wala raw katotohanan, wala raw uh, saysay yung petisyon na yon. Kaya walang dahilan para pag-usapan pa ng uh, Supreme Court yung twenty twenty-five General Appropriations Act o yung twenty twenty-five National Budget. Okay? <clears throat> The petition before this honorable court does not represent a genuine concern for constitutional integrity but appears to be an attempt to merely impede the implementation of a law that is vital to the nation's progress and the well-being of its people. Naku po, Solicitor General, sinira mo na naman lalo ang iyong pangalan kapalit ng pagtatanggol sa, ay nako, sa administrasyong ito. Pero nakakaawa ka. Tungkulin mo kasi yan bilang uh, Solicitor General. Ibig pong sabihin dito ni uh, Solicitor General Menardo Guevarra, no? Uh, ibasura na lamang daw kasi yung petition na yan na ideklarang unconstitutional, yung twenty twenty-five budget na yan, ay ini, hindi daw po magagamit ng gobyerno yung mga nakalagay na pera na nakalagay sa mga ahensya dyan. Hindi magagamit para sa uh, uh, nation's progress, no? Doon sa pagpapaganda ng ating bansa and so on so forth, no? Paggamit doon sa mga pondo na nakalagay dyan ay hindi raw mapapakinabangan ng bayan. Sa kaya po sabi niya ay uh, ideklara na lamang yan na uh, ano na lang po yan, kumbaga ibasura na lamang yung petition na yan. Okay, yun po ang ibig sabihin dito ni uh, Solicitor General Menardo Guevarra. Okay. Solicitor General like dismiss speculation that the budget should be invalidated because of alleged blanks on some items, particularly in copies of the Bicameral Conference Committee report. Hindi mo nga masagot yung mga tanong sa'yo, nagkanda bulol-bulol ka pa nga, tapos sinabihan mo pa, ah, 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 I wisdom from the Congress. Ay, sos! Solicitor General, Santissima ka. Kagigil ka rin eh, no? Pero hindi ako galit sa'yo. Kasi katungku-, uh, wag tayong magalit guys kay uh, Solicitor General, no? Ang uh, trabaho po kasi ng Solicitor General, mayroon mang tama o mali ang, ang gobyerno, automatic kasi ang tungkulin nila ay ipagtanggol ang gobyerno. Sila kasi yung parang uh, abogado ng gobyerno para sa mga ganitong mga usapin kapag kino-question na yung uh, mga bagay-bagay sa Supreme Court, no? So, ayun, ang ibig sabihin lamang ni uh, Solicitor General dito, inuutusan po niya, sinasabihan po niya, nakikiusap po siya sa Supreme Court na uh, ibasura na lamang itong usapin tungkol sa uh, twenty twenty-five General Appropriations Act. Ayan. Pero ang tanong ko lamang po kasi dito guys, no, Hindi mo nga masagot kung bakit may mga blanco. Hindi mo nga masagot kung bakit kinakailangang ilipat yung pondo mula sa PhilHealth patungo sa National Treasury at marami pang iba na hindi ka nasagot. Ganon din yung si Limsiaco, nagkanda bulol-bulol si Limsiaco. Napanood niyo si Limsiaco, di ba? Bulol-bulol, hindi na makasagot. Lang, sabi niya, sixty-nine, sabi ni Limsiaco, ah, uh, uh, sixty-nine, ano, sixty billion pa lamang po ang naililipat sa uh, National Treasury. Tapos sabi ni Honorable Justice uh, Lazaro uh, Javier, sixty na, sixty billion laang, <laughs> di ba? Maliit lang 'yun, <laughs> di ba? Parang ganun yun eh. So ayun. So to cut the story, si Malilin din, do, di ba si Malilin ng C O A, commissioner ng C O A, tapos uh, in-appoint din siya sa PhilHealth para mapagtakpan yung ginawa nila. Mayroong kalokohan talaga doon sa General Appropriations Act. Kaya hindi pwedeng i-decla-, i- ano to, ibasura ito ng Supreme Court. No? Hindi ako papayag. Kayo ba guys? Pabor ba kayo na itigil na yung oral arguments tungkol sa twenty twenty-five General Appropriations Act o dun sa twenty twenty-five National Budget? Pabor ba kayo? Kung pabor kayo, sabihin po ninyo sa comment section na ito kasi kinakailangan pong matutukan natin to ng todo eh. No, ako hindi po ako pabor kasi bakit? Sa PhilHealth pa lang, ang dami ng mga problema na natuklasan, eh how much more doon sa iba pa? Doon sa D P W H, so one point one trillion yung budget doon. O tapos ang lagay eh dahil hindi ka makasagot, dahil hindi mo alam ang isasagot mo, sasabihin mo ngayon na ibasura na lamang ng Korte Suprema itong petisyon na ito ni na Attorney Vic Rodriguez? No way.